Napansin kong may dalawang anino ako tuwing gabi. Hindi ko agad pinansin, pero paulit-ulit na nangyayari. Kahit saan ako tumayo, kahit gaano kaliwanag ang ilaw, lagi akong may isang aninong sobra. Yung isa, tama ang galaw ko. Pero yung pangalawa, minsan nauuna pa. Akala ko pagod lang ako. Hanggang isang gabi, sinubukan kong patayin ang ilaw. Tumingin ako sa sahig. At hindi nawala yung pangalawang anino. Nakatayo lang siya. Hindi gumagalaw. Kinabahan ako. Tinakpan ko ang ilaw gamit ang kamay ko. Pero yung pangalawang anino, nananatili. Mas malinaw pa ngayon. Pagod na pagod na ako kaya nahiga ako sa kama. Pinikit ko na lang ang mata ko. Pero sa sobrang tahimik ng kwarto, may narinig akong papalapit na boses. "Pwede na ba ako pumalit?" Nanlamig buong katawan ko. Hindi dapat may nagsasalita. Wala namang tao. Dahan-dahan akong tumingin sa gilid ng kama. Tumingin sa sahig. At doon ko nakita. Nakatayo ang anino ko. Diretso. Humihinga. At nakatingin sa akin. Habang ako ay nakahiga pa rin. Pero ang pinakamalala, habang nakatitig ako, unti-unti niyang tinaas ang kamay niya. At gumalaw siya nang hindi ko ginagalaw ang sarili ko.